Kasapi kami ni Kuya Danilo at ni Ka Eseng sa pangkat ni Ka Ernie. Maganda naman ang layunin nila eh. Balang araw, makakasama mo rin sila. Malalaman mo rin. Oh, madali ka palang matuto eh. Hindi magtatagal, masasanay ka na rin.
May mga sundalo.
Huwag mo silang pansinin. Parati naman nagpapatrolya yung mga yan dito eh. Huwag kang pahalata.
Sir, hindi ba si Oscar Ramos yun? Yung pumatay sa chief of police? Wanted yun ah.
Oscar Ramos! Dito tayo.
Dito, Oscar!
Ito ang ating paraiso. Dito, walang makakatuntun sa iyo. Walang manliligalig. Dito, walang problema. O, tayo na.
Attorney Paterno?
Oscar,
Ba't kayo narito?
taga rito ako. Ngayon ay malalaman mo na kung sino talaga kami.
Panahon na para makilala mo kami ng lubusan.
Ayan, nakita mo yan? Sinasabitan ako niyan ng Gold Cross Medal for Gallantry in Action. Tinyente pala ako niyan sa seventh Regimental Combat Team. At dito naman, yan, yan, yan. Napasuko ko dyan ang tatlumpung pamumuno ni Commander Sundang. Fully armed yan. Pero may tama din ako noon. Kaya ako nadala sa ospital sa Viluna.
May kuha ko noon ah. Teka, teka. Malabo ito ah. Saan ba napunta yun? Ito, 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 ito. Yan. Sinasabitan ako ng Wounded Personnel Medal ng Secretary of National Defense. May tama ako sa hita niyan. Kung nataas-taas, talsik ang ulo ni Manoy.
Talsik ang ulo ni Manoy.
Ano ka mo?
Wala.
At yung iba pang encounter namin sa Bicol, lalo na yung sa Irosin, sa Sorso.
Arthur?
Ha?
Pwede ba? Iba naman ang pag-usapan natin. Kasi tuwing pupunta ka na lang rito, wala na tayong pinag-usapan kundi tungkol sa mga karanasan mo sa labanan. Yung mga napatay mo, yung mga napasuko mo, tsaka yung mga medal, medalyon na isinabit sa'yo.
Medalya.
<laughs> Medalya. Eh, tsaka pati na rin yung sukat mo sa hita na nataas-taas ng kaunti. Eh. Talsik ang ulo ni Manoy.
Talsik ang ulo ni Manoy. Totoo yan.
Oo nga, totoo nga yun. Pero apat na beses ko nang narinig yan eh. At apat na beses na rin kitang sinagot. Pwede ba? Pag-usapan naman natin eh, yung...
Tungkol sa atin dalawa.
Sana. Matanong nga kita. Bakit ka ba pumupunta rito?
Gusto mo ng totoo?
Siyempre.
Dahil sa'yo.
Ayan ka na naman eh. Palagi mo lang sinasabi na tungkol sa ating dalawa. Sasagutin ko naman lang, oo, sana. Tapos tatanungin mo ako, gusto mo ba ng totoo? Siyempre, sasabihin ko. Siyempre. Nakukulili na yung tenga ko dyan eh.
Ganon. Eh di, balik tayo sa... Alam mo ito, hindi mo pa nakikita. Ngayon ko lang dinala ito.
Ayoko na! Ayoko na marinig yan!
Uy!
Ayoko na!
Totoo ba ang sinabi ni Conrado Villaroman na pinagbantaan ni Brando Aguilar ang iyong ama?
Totoo po, sir.
Narinig po ninyo kagalang-galang na hukom. Maliwanag na may motibo ang nasa sakdal para patay niya ang biktima na nangyari nga pagkalipas ng dalawang araw.
Objection, Your Honor. Hindi sapat ang banta para siguruhin ginawa nga ng aking kliyente ang binibintang sa kanya. Talaga lamang may mga taong nadadala ng kanilang emosyon habang galit pa. Pero ilang sandali lang ay nawawala na ang galit at bumabalik na ang kanilang hinahon. Objection sustained.
Noong Mayo trese, ikasyam ng gabi, nasan ka?
Nasa sementeryo po ako. Dumalaw ako sa libingan ng nanay ko.
Noong Mayo trese, mga bandang alas nuwebe ng gabi, anong hindi pangkaraniwang pangyayari ang nasaksihan mo?
Nakita ko po, nang walang awang pagbabaril ng isang lalaki, ang mga biktima.
Kung pinagdidiinan mo na nasa harap ka ng puntod ng iyong ina, mayroon ka bang saksi para iharap sa hukumang ito para patunayan ang sinasabi mo?
Wala po. Nag-iisa lang ako doon.
Ang sabi mo ay nakadapa ka sa gilid ng daan nang marinig mo ang putukan. Nakadapa ka. Kung ganun, nakayuko. Paano mo nakita at nakilala ang taong sinasabi mong pumatay kay Mister Villaroman at driver niya?
Natakot po kung makita ng taong bumaril. Kaya't dahan-dahan po akong gumapang sa di kalayong talahiban. At doon ko po siya nakita at nakilala.
Kaya mo bang ituro sa harap ng hukumang ito kung sino ang pumatay kay Mister Villaroman at sa tsuper niya?
Opo.
Nasaan siya?
Ayun po. Siya po. Siya po ang pumatay.
Sinungaling! Wala akong kasalanan!
Brando, huminahon ka. Order in the court! Brando,
Sinungaling ka!
tama na.